Pag-usapan natin, idol, itong tinatawag na weekly challenge. Ang daming baguhan ang namumroblema dahil gustong-gusto nilang maabot ang weekly challenge na ito weekly. Kahit sino naman gustong magawa ito. Pero mga idol, ito po ay isang sinasuggest ni Facebook para gawin natin para mas lalo pa tayong magsipag na gumawa ng mga content at maging active po tayo dito sa platform para matulungan natin ang ating sarili na mas mag-improve pa tayo sa bawat week na ating ginagawa dito sa content creation. Marami akong nakikita sa comment section ko na nagsasabi sa kagustuhan nila na magawa ang weekly challenge ay naipagpapatuloy nila ang tinatawag na follow to follow. Mga idol, huwag niyo pong problemahin ang weekly challenge na ito. Mag-focus lang kayo sa paggawa niyo ng content, araw-araw mag-upload kayo, bigyan niyo ng halaga ang bawat content nyo. Isipin nyo sa bawat content nyo kung paano makakakuha ng atensyon ng mga manonood. Sa pamamagitan nun, hindi nyo kailangang pilitin makumpleto ang weekly challenge na yan. Normal lang na hindi natin minsan makumpleto yan. Sa pagpapatuloy mo, makukumpleto mo maging itong mga nasa interactions na ito kapag lagi kang nag-upload. Maging reels man yan or long form video, malaking tulong para makakuha ka ng followers na totoo kung sakali na magustuhan nila ang mga content mo. Iwasan mong sumali sa mga illegal activities dito sa platform. Huwag mo hayaang malagay sa alanganin ang account mo para lang makumpleto ang weekly challenge na ito. Content mo pa rin, idol, ang tutulong sa'yo para makumpleto yan. Habang nagsisimula ka, normal lang na hindi mo agad makukumpleto yan. Pero habang dumadami ang upload mo, habang dumadami ang mga nag interact o nag engage sa mga content mo, darating ang panahon hindi mo napapansin na nakukumpleto mo na ito. Uulitin ko, idol, gumawa ka lang ng mga video na makakakuha ng atensyon ng mga viewers mo. Para ang makakakita ng mga video mo ay sila mismo ang mag interact at magiging followers mo para makumpleto mo ang weekly challenge na ito.